Magandang araw, mga kapadaba. Ito pala ang aking isang hanapbuhay sa pag-i-install ng mga CCTV. At pag wala naman ako install ng CCTV, ay naglalaot ako dito sa Bulan, Sorsogon. At ito nga po ang nahuli namin.
Duwa-duwa ang paraumon.
Ito lang niyo, pag kailangan niyo ako dyan, ha?
Adto na, para tipaw. Wara, lampat na, ada pa ho. Oh, wara! Adto na. Sino nagadasan, minatay na lawlaw. Christiana ini, Christiana, Christiana.
At ang tawag namin dito sa Bulan, Sorsogon na isda ay lawlaw. Kung tawagin sa Manila ay tamban. Ito nga po pala ang binabibili natin sardinas dito sa mga tindahan. At isa-isa rin namin to tinatanggal para maging pera. At kailangan din pala maraming tao para mabilis matanggal ang tamban. At pagtapos naman namin tanggalin lahat ng lawlaw, dito naman namin dadalhin sa fishport sa Bulan, Sorsogon para maibenta namin para magkapera. At dito nga po, ito yung mga nahuli namin. Nasa 21 banyera nga po yan, nahuli namin. At mabilis nga lang namin natanggal. Dahil sa dami namin, 13 kami katao. At nakarating na pala tayo dito sa fishport. Ito po ang fishport ng Bulan, Sorsogon. At pagkaumaga naman pala, ito naman ang aking hanapbuhay, pag-i-install ng mga CCTV. At dito nga rin pala ako lalong gumugwapo, kakabilad sa init. <laughs> At ito na nga po ang aking na-install na CCTV. 4MP nga pala ito, kaya napakalinaw nito. At nag-i-install din pala ako ng running signage sa mga barangay. At dito rin pala may katulong ako, isang tao. Kaya dalawa po kami nag-i-install ng running signage. Kaya naman kahit anong hanapbuhay, papasukin ko para makapera. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. At kung natapos mo itong video na to, napakaswerte nyo po. Dahil ngayong Sabado, mamimigay nga pala kami ng pera. Siyempre. Kaya abangan nyo po sa Sabado ng umaga. Mamimigay kami ng pera, magpaparaffle po kami. At huwag kalimutan mag-like and share and follow sa mga video ko para updated po kayo sa mga video ko na pinapalabas ko. Ay, mali pala, na mga pinupost ko. <laughs> Maraming salamat po sa mga suporta nyo. Thank you. God bless.